Ako naawa ko kay Awit eh. Lagi niyong binabash yung tao. Hindi sa pinagtatanggol ko si Awit, men. Lagi na lang binabash niyo yung tao, men. Ha? Di ba kayo naawa kay Awit? Di ba kayo naawa kay Awit? Sagutin niyo nga ako. Tanong lang. Gusto ko lang malaman, di ba kayo naawa kay Awit? Sagutin niyo ako, men. Oh! Hindi. Sabagay. Kasi tanga din siya tuloy, means. Ito kasi problema kay Awit, tol. Pinanood ko yung video niya. Nag-business siya, nagbenta siya ng bagoong. Madami daw bumibili. Tapos sinasauli. Dapat kasi, tol, hindi mo pinangalan sa'yo yung business mo. Bagoong ni Awit. Gago, aasarin ka na kapitbahay mo nun. Pwede humingi bagoong. Oh, ito, bagoong ni Awit. Titignan ka pa ng masama nun, men. Di ba, ha? Oh, advice lang. Ah, ito, advice ko, Awit, ha. Advice. Awit, kung napapanood mo to, men. Next time, tol. Ito, legit advice to, guys. Legit. Real talk lang. Real talk. Ito, real talk. Real talk. Real talk, ah. Real talk. Real talk. Para malaman nyo. Real talk lang, mamen. Okay? Awit, tol. Ito, ah. Ang business, tol. Yung first month, second month, third month, fourth month, fifth month, 6 month, 7 hanggang 1 year, grind yan. Hindi ka kagad papaldo dyan. Kasi iniisip ng iba, pag nag-business ka, 2 months pa lang, mayaman na. Hindi, tol. Ano to, DPWH? Gago, tatrabahuin mo yan, min. Kailan lang ako pumaldo sa archives after 1 year and a half, min. Di ba? Walang ganon, min. Tinatrabaho yan, tol. To susuko ka agad. Tol, ang daming ang nagre-return din dati sa, ani, sa mga business ko eh. May fake booking pa, sumuko ba ako? Hindi. Pero legit, men, like, walang business na in fucking 2 months, men, paldo. Men, malabo, tol. Your chance is parang 0.01%, di ba? Pero maganda yung tactic niya. Maganda yung tactic na ginawa ni Awit doon. Sinabay niya sa hype niya yung bagoong niya, which is okay. Pero kasi ang mangyayari doon, awa na yun eh. Bibili yung tao sa awa eh. Pangit yun, tol. Dapat yung produkto mo makita ang, ah, the best to, men. Di ba? Pero dapat tinatrabaho yan, men.